Ulan pa. At hindi pa ako pwedeng lumabas kasi nga maulan, tapos malamig, tapos yung lupa ay sobrang maputik. Kasi nga may bagyo. At hindi ko muna pina-arrange yung kwarto kasi mamaya ko na siya i-arrange pag nakabili na ako ng mga plastic na lagayan. Yung parang ano ba, parang baul. Baul bang tawag doon? Or sa amin kaban. Nalalagyan po ng aming damit kasi nga ayaw kong magpalagay ng mga kabinet kasi hindi siya ano. Ayaw ko ng pangkabinet kasi ay tawag doon. Nakakadagdag ano, yung ano ko, yung ano namin, yung room namin mas lalong maliit. So paglagyan mo pa ng kabinet, mas lalo siyang liliit. Kaya yung mga ano namin dito ko ipalagay sa ilalim ng bed. Di ba? Kunti lang naman yung ano namin. Kunti lang naman yung gamit namin. So, since bad weather kasi may bagyo. Bagyo ba? Or tropical storm. Gusto ko ng ganito, oh. Parang malalaking ano siya, parang malalaking kalamansi. Malalaking kalamansi na hindi siya ganun ka asim. Habang nanonood ako ng volleyball. F2 Logistics at saka Cignal yung naglaro. And yung dalawa kong mother nandun sa ano, sa sala. Nagchika. Habang ako ay kumakain din sila ng ganito. Kasi nga may mga ano eh, may kahit umuulan, may nagtatrabaho pa rin. Kasi hindi naman ganun kalakas yung ulan. Ito talaga yung gusto ko, oh. Ano to eh? Vitamin C. Tapos yung kanyang mga buto. Ay, itanim namin. So, gagawin ko na itong chance na sabihin sa inyo, explain sa inyo. Kung ang dami kasi nagtatanong.
Ano daw? Teka, kuha muna ako ng lagayan ng ano, ang aking basura. Maraming nagtatanong kung saan yung office namin sa Korea. Kasi nga, ano ba daw yun? Ang tawag doon. Meron ba daw akong agency para kasi nga nakita ninyo yung video ko na pumunta ko sa office namin. Hindi yun agency kasi ang alam ko lang talaga is sa South Korea kasi galing din akong South Korea. Ang South Korea kasi is government to government yung proseso pag nag-apply doon. At saka ano, walang agency. Kasi government to government nga and POEA yung nangangasiwa. Or tawag doon, hindi na yan POEA ngayon, ano na yan, Department of Migrant Worker. So, or DMW. So, yung sa amin, wala kaming alam sa recruitment or sa tawag doon pag proseso ng pagpapadala sa South Korea. Pero meron kaming, hindi kami yung nagpa-process, pero wait, wait, sorry. <laughs> Naguguluhan ako sa sinasabi ko. Meron kaming alam kung paano ang proseso sa pag-apply sa South Korea, pero yung nangangasiwa or yung namamahala ng lahat ng mga documents ay ang Department of Migrant Workers or formerly known as POEA. Sila lahat. Sa amin ay focus kami sa language. Pagtuturo ng basic Korean language. Bakit? Bakit kami ano? Bakit kami nagtuturo? Kasi gusto namin makatulong. Yan lang kasi ang number one na paraan or number one requirement para makapagtrabaho ka sa South Korea sa pamamagitan po ng government to government process. Okay? So, ang gagawin ay mag-aral ng Korean language. Bakit mag-aral? Kasi hindi ka pwedeng hindi mag-aral kasi may exam sa Department of Migrant Workers or POEA. So, sila yung namamahala sa exam. And then, isang beses lang sa isang taon ang exam. Kailangan mong ipasa yun. Kasi pag pumasa ka na, ibig sabihin, Ay you're one way ahead. Or hindi ka pa pag pumasa ka na sa exam na yun, hindi pa automatic na makaalis ka. Kasi that's one step na, that is a stepping stone upang makapunta ka sa South Korea. Bakit hindi ka pa makapunta doon? Kasi may medical pa. Istrikto ang South Korea sa medical. Kailangan physically fit ka. Wala kang mga sakit na nakakahawa. Alam niyo na po 'yon. Istrikto sila sa mga HEPA. Istrikto sila sa mga tuberculosis. Tapos if may scoliosis ka, huwag ka na lang mag-apply. Kasi hindi pwede may scoliosis ka. Bakit? Mabigat po ang trabaho dun. Kaya, bawal na may scoliosis. So, yun. Ang daming buto. Pero in fairness, ha, gusto ko yung maasim. And then, yun nga, ulitin ko, hindi kami agency. Kasi po, wala pong agency. Ang dami pa. Wala pong agency ang pag-apply sa South Korea. So, ang educational background naman ay hindi kailangan na graduate ka ng high school, hindi kailangan na graduate ka ng meron kang natapos na kurso, as long as marunong ka or willing ka na mag-learn sa kanilang language. Kahit elementary graduate ka lang, kahit primary graduate ka lang, and willing ka na matuto sa kanilang language para pag may exam na na Korean language facilitated by Department of Migrant Workers, ay papasa ka. Yun lang. And then, kailangan physically fit. Importante yun. Healthy ka. Kasi nga, yun ang puhunan natin pagdating sa South Korea. Kasi nga, yung sinasabi ko, medyo mabigat, may pagkabigat ang lahat ng mga trabaho doon. So, yung training center namin nasa Lapu-Lapu, yung pinuntahan ko, yun yun. And mag-11 years na kami, mag-11 years na ako. Kasi ako talaga yung parang president and CEO. <laughs> Parang ako talaga yung nag-establish ng training center na yun.
Ngayon, meron lang akong mga in charge. Teacher na nagtuturo, nagpa-process ng, kasi may fill upan ka pa eh sa online. Yung mga e-registration sa Department of Migrant Workers. Hindi ka pwedeng mag-take pag hindi ka naka-register online. Parang profile mo online ba na gusto mong mag-apply sa South Korea. So, yun. Yun lang. At tawag doon, pwede naman babae, lalaki ang pwede mag-apply. Pwede babae, lalaki, pero ang babae ay kunti lang yung chance. Kung pumasa sa exam ang babae, ay talagang may posibilidad na hindi matawagan or hindi mapili. Kasi selection process eh. Kasi nga, mabigat yung trabaho doon. Kaya yung mga Korean employers, pinapriority na yung lalaki. So, ang mga babae, huwag kayong ma-discourage. Pwede kayong mag-apply, pero wag lang kayong aasa ng, huwag kayong asa ng malaki na matawagan agad kayo pag pumasa kayo sa exam at okay yung medical ninyo. Hindi ganoon kadali para sa babae. Lalaki lang. Okay? So, yun. Ang office namin is nasa Lapu-Lapu. Contact me. Or you can message me lang. If meron kayong anak na lalaki, meron kayong pamangkin na lalaki na gustong mag-apply abroad at gusto niya Korea, makatulong po kami. At ang matulong namin is to impart or to share, to teach our Korean language, basic Korean language na natututunan ko din at inano ko sa training center na yan. Dati ako talaga yung nagturo, pero ngayon na talagang, in fairness, nakakapagod magturo. So, meron na kaming teacher na magturo. Ako, depende kung pupunta ako doon, punta ako doon. Pero kung hindi ako pupunta, okay lang din. Kasi, meron din naman akong in charge. So, yun lang po. Basta, hindi ganun kadali or hindi ganun kabilis ang proseso pag nag-apply ka ng South Korea. Oo, kasi it takes years bago ka pumasa. So, yun nga, meron akong mga ginawang scholar dito, pero yung iba, ayaw nila.
So, wala na akong magagawa. Basta ako, I am offering my services para makatulong sa mga gustong mabago yung inyong buhay sa pamamagitan ng pag-apply sa ibayong dagat, kagaya ng South Korea. So, nakadepende pa rin sa atin yun. Kasi tayo ang nagdadala ng ating future. Basta magsipag ka lang, magtiyaga, at determinado ka sa buhay, tiyak may mararating ka. At yan ang masasabi ko about application sa South Korea. Okay? So, yan lang muna for now. Wait. Okay. Punta tayo sa labas. Papakita ko yung ano, ulan. Buti na lang, wala nang ulan. Pero makulimlim pa rin. So, ayan. Okay. Welcome back to my greenhouse. At talagang yung pintura niya, ayan ba, hindi pa na-arrange yung mga ano gamit. Mamaya ko na-arrange yan kasi nakakapagod. Okay, so yan po ang explanation ko about sa South Korea. Ano yung process and ano yung gagawin. So, pwede kayong tumawag. Meron kaming hotline number. Mag-PM lang kayo sa akin and bibigyan ko kayo or iga-guide ko kayo paano mag-apply sa South Korea. So stay safe and stay healthy always. Bye! Nakita niyo si Ate Julie? Yung umuwi sila si Inday Ngabel. Diyan, pagbaba nila dyan sa daan, eh talagang nahihirapan si Ate Julie. Hindi pa kasi tapos yung hagdan eh. Yung hagdan na pinapagawa ko, hindi pa tapos. Pag natapos na yung hagdan na yon, hindi na kami mahihirapan. Okay? Bye!